Magandang araw. Ang salita ng Diyos na ating pagnilay-nilayan sa araw na ito ay hango mula sa Matthew chapter twenty-six verses sixty-two to sixty-six. The high priest stood up and said to him, Do you not answer? What is this that these men are testifying against you? But Jesus kept silent. And the high priest said to him, I adjure you by the living God, that you tell us whether you are the Christ, the Son of God. Jesus said to him, You have said it to yourself. Nevertheless, I tell you, hereafter you will see the Son of Man sitting at the right hand of power and coming on the clouds of heaven. Then the high priest tore his robes and said, He has blasphemed. What further need do we have of witnesses? Behold, you have now heard the blasphemy. Verse sixty-six, What do you think? They answered, He deserved death. May the Lord bless the reading of His word. Kapansin-pansin na sa ating mga binasang talata, ito yung panahon na kung saan ay nililitis ang Panginoon, hindi doon sa mga civil courts, kundi doon sa mga religious leaders. Hinahanapan niya siya ng butas upang siya ay kundinahin at siya ay patayin. At dito makita natin na ang pinakapuno saserdote, yung high priest, ay nagkaroon na siya ng interpretasyon doon sa sinabi ng Panginoon, di magtatagal ay makikita ninyo ang anak ng tao na nakaupo sa kanan ng makapangyarihang Diyos at dumarating na nasa alapaap. So ito po yung dahilan na kung saan na-agitate ng todo-todo yung high priest at sinabi niya, nilapastangan niya ang Diyos. Kaya kinakailangan niya ng mamatay. Hindi na natin kailangan pa ng ano pang mga sino mang mga witnesses dyan, ng mga testigo dyan. Kailangan na siyang patayin. Kaya dito natin mag- makikita ngayon, kapag ating pong nilay-nilayan, kunwari, ilagay natin yung ating sarili sa harapan ng ating Panginoon. Ano ba ang ating maging tugon? Linaw na pinapaliwanag ng Panginoon kung sino siya at ano yung kanyang magagawa. Ngunit kita po natin, ang tugon po ay kabaliktaran. Ang naisin ng mga lideres nung araw na yun ay siya ay patayin. Kaya tayo po ay binibigyan ng pagkakataon ng ating Panginoon. Ito po ay panahon na kung saan kailangan nating harapin ang katotohanan na ang ating Panginoon, ika nga dito kanina, siya ay muling babalik. At siya ay babalik mula sa alapaap. Ang tanong, paano natin tinatanggap ang katotohanan ito? Paano natin tinatanggap ang sinasabi ng Panginoon na siya ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, na siya ang Diyos na siya maghuhusga sa atin? Subalit napakaganda po yung ginawa ng Panginoon ay binigyan niya po tayo ng daan na ma-reconcile sa Kanya. Malinaw po sa Roma three twenty-three, for all have sinned and fall short of the glory of God. Lahat tayo nagkasala. None of us was able to meet the requirement of God para tayo makapag-reconcile sa Kanya, tayo makabalik sa Kanya.
Kaya nga po, yun po yung dapat nating pag-isipan na maigi, sapagkat dadalawa lang po yung ating pagpipilian. Either we follow Jesus or we deny Jesus. If you say, I deny Jesus, then go ahead. That's your choice. Huwag nating sisihin po ang Panginoon na siya po magdadala sa atin doon po sa lawa ng apoy, sapagkat yan po ay ating pong desisyon. Kaya kailangan po nating pag-isipan na maigi because whatever decision that we might make has eternal implication. Meron pong internal, eternal value po yan. Meron pong pangsawalang hanggang epekto po yung ating desisyon. Subalit kapag sinabi mo at tinanggap mo sa iyong puso na sabi mo, ang Panginoon, si Jesus ay siyang daan ng aking kaligtasan, then so be it. And if you decide to follow Jesus, then you follow Jesus all the way through. Malinaw po ang sabi po ng Panginoon sa Deuteronomy six verse five, we have to love God with all our heart, with all our soul, and with all our strength. Sa buong kalakasan po natin, sa buong kaisipan natin, sa buong kaluluwa natin, mahalin natin ang ating Panginoon. Kaya nga po, kung talagang mahal natin ang Panginoon, dapat po kinakailangan po nating tupdin ang kanyang mga alituntunin, yung kanyang mga sinasabi sa kanyang salita. At ang mahalaga po, lalo po sa atin na mananampalataya, seryosuhin po natin yung kanyang salita at araw-araw po natin itong pagnilay-nilayan, araw-araw tayo manalangin, araw-araw natin katagpuin ang Diyos. Sapagkat kapag ito po ay ating ginawa, tunay nga po nalalalim po ang ating lakarin sa Kanya, hindi sa pamamagitan ng ating kalakasan, kung hindi sa pamamagitan ng kalakasan na nagmumula sa banal na Espiritu na siyang kaloob niya sa atin, na siyang tumutulong sa atin, na siyang gumagabay sa atin upang sa gayon magawa natin ang mga bagay na magbibigay luwalhati sa ating Panginoong Diyos. Kaya nga po, yun po yung aking panalangin para sa bawat isa, na tayo po ay maging seryoso po sa ating lakarin sa Diyos. It's now or never. Ika nga, tayo'y manalangin. Maraming maraming salamat po sa inyong palaala sa araw na ito. Na tunay nga po, Panginoon, ipinahayag po ninyo muli ang inyong pong salita sa aming pong mga puso, sa aming pong mga buhay. Na kung saan, Panginoon Amang Banal, mahalaga po na kami po ay magkakaroon po ng aming pong desisyon. Kung kayo po ay aming tutupdin, kung kayo po ay aming susundin, Amang Banal, susundin po namin kayo ng buong-buo sa aming pong mga puso, sa aming pong mga buhay. Subalit alam namin, Panginoon o Diyos, hindi po namin alam ito na gawin sa pamamagitan po ng aming pong kalakasan, sapagkat wala po kaming lakas na gawin po at tupdin ang iyong kalooban, maliban na lamang po sa gabay ng iyong banal na Espiritu. Panginoon, tulungan niyo po. Ibalik niyo po ang aming pong unang pag-ibig. Ibalik niyo po ang pananabik namin sa inyo pong salita na pagnilay-nilayan po namin sa pang-araw-araw, Panginoon, at ito po ay aming pong isabuhay upang sa gayon magbibigay ito ng kaluguran sa iyong dakilang pangalan. Maraming maraming salamat, O Diyos. Alam namin, Amang Banal, na kayo po'y handang tumugon sa aming pong naisin, sa aming pong panalangin ito. Ito po ay aming samot dalangin sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen at Amen.